Nalaman ni Tendeng na niloko ni Rigor si Marites dahil nagsumbong si Roda kay Tendeng, kaya naman ay nagpunta ito sa bahay kasama si Catherine. Natakot naman si Camille sa nakita niyang pag-away nila Lena at Tendeng kaya naman ay tinawagan niya si David para ipaalam rito na nagkakagulo sa bahay nila. At sa hindi inasahan ay nagkita sila ni Catherine at David sa bahay. Na ikinagulat naman ni Catherine bakit iba ang pagkakilala niya kay David bilang tanggol. Buong akala niya na mayaman si David at walang asawa. Kaya dali-dali siyang umuwi sa bahay para magsumbong sa kanyang Ma'am Eta na hindi totoong mayaman si David at single ngunit may asawa na ito. Hindi naman siya pinawalaan ng kanyang lola Ma'am Eta dahil buong akala nito ay gumawa lang ito ng kwento. Dagdag pa ng kanyang Ma'am Eta na bilisan na ang kasal nila para maging isa na ang pamilya nila ng mga Montenegro. Samantala ito namang si Tanggol ay nagsisi bakit niya iniwan si Bubbles sa palengke na siyang dahilan ng pagkawala nito. At ito namang si Bubbles ay kinidnap ni Pablo habang bumili sa kilid ng kalsada. At ginahasa ito habang nasa sasakyan, pagkatapos ay hinatid ito sa harap ng bahay nila na duguan. Na ikinagulat naman ng pamilya niya, kaya isinalaysay niya sa kanila ang nangyari. Ngunit nang sila ay nag-uusap ay pinauwanan pa sila ni Pablo ng putok ng baril. Kaya naman ay galit na galit si Tanggol. At ipinangako na ni Tanggol na ipaghiganti ni Tanggol si Bubbles. Ngunit ito namang si Lucio ay humingi kaya Angkong ng kakapitin ng mga pulis para may protection sila na sa mga transaction nila. Kaya naman ay ipinautos ni Angkong kay Lucio na harangin si Augustus at dalhin sa kanya para pasunurin sa utos nila. Samantala nagsumbong naman si Lena kay Rigor na nagpunta si Tendeng at gusto siya patayin nito. Kaya naman ay nangako si Rigor na proproteksyonan niya si Lena. At ito namang si Bubbles ay balak maghiganti kay Pablo dahil alam niya na walang ibang gumawa sa kanya kundi si Pablo. Samantala nagalit naman si Olga nang nalaman na ginahasa ang kaisang nak niya. Kaya ipinahanap niya si Pablo sa kanyang mga tauhan para siya mismo ang maghiganti para kay Bubbles. Mapatay kaya ni Olga si Pablo? Yan ang ating aabangan sa susunod pang mga episode kaya huwag kalimutan mag-subscribe, hit the notification bell para palagi kang updated.